Ko pa dito kay murag kita-kita nimo buka i ano na ko ni ako ang kwan ugma. Ay, ang supervisor. Paki ay, when? When? La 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 la. Dito ko okay makaig. Hoy. Ay. Hello. Guys, panoorin niyo yung upload ko dyan sa bago kong ano guys, sa bago kong upload ngayon. Ang ganda nung kwan kasi mala aquarium. May bago akong upload na pumunta kami dun sa gitna. Ngayon ko nalaman na meron palang damo ang dagat, no? So, meron akong upload dyan. Po-promote ko kasi makikita niyo talaga napakaganda ng sa kalagitnaan nito, parang aquarium. Makikita niyo yung magandang magandang mga corals. Yung sa bago kong upload ngayon. Nakita nyo, yung kagabi medyo ano kasi yun. Nagpunta din kami kasi ano yun eh. Ah, tawag doon. Medyo mababa din yung tubig. Kaso nga lang, medyo madilim. So makikita din ninyo yung mga isda doon na maliliit. Tapos ngayon, makikita nyo yung mga corals na magaganda. Kaya silipin nyo yung aking upload na bago ngayon. Talagang ma-amaze kayo. At walang editing yon, pure talaga yon, walang editing. Talagang makikita nyo ang natural, parang aquarium. Mas maganda pa sa aquarium na makikita nyo. Hindi sa ano, sa nagyayabang. Hindi lang nga yung masyado. Ipopromote ko yung bago kong upload na ano, dyan ngayon, kanina lang in-upload ko. Makita nyo guys kung gaano kaganda ang mga corals namin dito. At saka ngayon ko lang nalaman na uh, meron palang damo yung dagat.
So, nakapunta ako doon sa kalagitnaan kasi parang napansin ko, parang feeling ko ang tagal ko na dito nakatira, twelve years na. Tapos hindi ko pa rin, hindi ko pa, hindi pa ako nakapunta doon sa kalagitnaan. So medyo malaki yung, yung ano, yung, yung low tide. Kaya ayun, makikita nyo yung nakapunta kami doon. Uh, bukas babalik kami doon. Sana ano no, hindi kasi abot ang internet ko doon. Sa mga nagpasok, nakikinig, panoorin nyo yung bago kong upload. Ipopromote ko, makikita nyo yung natural, walang editing na in-upload ko ngayon. Ay panoorin nyo guys. Ah, napakaganda. So, le, punta lang kayo sa mga uploads na ano ko, videos ko. Nandoon ang parang makita nyo yung mga mala aquarium na dagat dito sa amin. Talagang hindi pa siya nagagalaw yung ang mga aquarium. So sa lahat ng mga nanonood dyan, sa mga gustong nanood dito, silipin nyo yung bago kong upload. Ma-amaze kayo sa lahat, lahat ng makikita nyo doon. Meron pa akong bagong i-upload bukas. Sa mga shorts, marami din sa mga shorts video na magagandang views. So, dito lang yan sa harap namin. Di nga lang gaano kasi ako nakakapunta dati kasi nga medyo busy. Ayun, walang class, walang pasok. Ayun, nakakapunta. So, ito naman yung clingy kong pusa na aso. So, lagi silang bida sa aking video kasi hanggang dun sa kalagitnaan ay sumama silang dalawa. Jesus! Yan. Sa mga gustong, sa mga nakapasok guys, panoorin yung bago kong uploads. Makikita nyo talagang napakaganda ng aking bagong uploads ngayon. Natural po siya, walang editing. In-upload ko siya kaagad. Kasi para makita nyo yung natural na, na parang aquarium na hindi nyo kailangan pumunta sa, <laughs> hindi namin kailangan pumunta sa ano para manood lang ng aquarium, no? Dito sa amin ay makikita nyo talaga. Doon sa mga, sa may binidyohan ko doon ba na, Hi! Ano ba yun? Ano ba? Ano nangyari dyan sa aso nyo, te? Nambubugbog ng aso. Ayun. Thank you po sa lahat ng mga nandyan. five million. Guys, meron ako sasabihin. Panoorin nyo po ang bago ko pong upload. Promote ko sa inyo para makita nyo kung gaano kaganda yung aming dagat dito na hindi pa siya nagagalaw. Nakikita nyo yung mga shells, yung mga sinatawag nila wasay-wasay. Andyan. Makita nyo dyan. Silipin nyo yung bago kong uploads. Napakaganda po.
Kasi wala naman kasi gaanong nang, hindi kasi open sea tong lugar namin eh. Parang ano lang, ah, malayo ang low tide. Ah, may damo pala. Ngayon ko lang na napansin na ang dagat ay may damo. At saka mayroon siyang parang hanging plants, may mushroom. May mushroom pala. Na, ang tanong ko lang, nakakain kaya yung mushroom? Kasi napakaganda niya, ang sarap niyang kunin at lutuin. Panoorin niyo ba yung ano ko, yung bagong upload, yung may mga mushroom doon? Hindi ko alam kung nakakain yung mushroom dito sa dagat. Feeling ko nakakain, ano. Kaya parang gusto ko siyang kunin. Pero parang bahay kasi siya ng, da, ng ano eh, ng mga isdang maliliit. Parang feeling ko, ano, ang sarap niyang kunin. Tapos, pero kawawa naman yung mga isda, walang bahay eh. Kaya ganun. So, yung mga shell na lang ang kinuha namin. Marami kasi. Ah, bihira kasi siya napupuntahan ng tao. Yan ang kasama namin kanina. Sobrang kulit po. Yung dalawang yan. So, kahit sa gabi, sasama sa kalagitnaan ng laot para lang <laughs> manggulo. Hindi kami makahuli ng mga kung ano-ano dyan, ng mga crabs dyan. Ang daming crabs, hindi namin mahuli. Paano? Mas nauuna pa tong dalawang alaga ko. Sa mga nag, ano, nanonood dyan, silipin nyo po ang bago ko pong upload. Promote ko talaga sa inyo dahil para makita nyo kung gaano kaganda yung karagatan namin dito. Ah, low tide kanina, pumunta ako doon sa gitna para mag-video. Ila-live ko sana kasi hindi abot yung internet ko doon. Ah, hanggang dito lang sa gilid na ito. Sa mga nagsilip-silip sa akin dyan, paki-ano na lang po, paki-upload at paki-panood po ng bago kong uploads. Napakaganda. Sis, Simple na nit, sis, Simple na nit, nandyan na yung ano, yung request mo ng mga corals, yan. Ayan oh, nakikita nyo? Ayan. Hello guys! Sa mga nagsilip-silip sa akin guys, may bago akong upload. Makikita nyo dyan kung gaano kaganda ang aming dagat na virgin virgin pa. At hindi pa siya nagagalaw. At saka makikita nyo iba't ibang klaseng corals dyan. And then may mga mushroom din. Uh, pabalik-balik ko sinasabi sa mga sumisilip ngayon dito, pan-, pakipanood naman po ng aking ba-, uh, uploads. Kasi makikita nyo talaga yung napakagandang karagatan namin. Ang laot namin ay talagang sariwang-sariwa pa ang mga Ang mga mushroom, corals, iba't ibang kulay ng corals, and then iba't ibang ano, may hanging plants doon, tapos may damo, super cute. Super cute. Sa mga sumisilip, pakipanood po ng bago ko pong upload. Mag-, masisiyahan kayo sa makikita nyo guys. Hindi o kayo talo. Sa five minutes na mapapanood nyo yun. Sobrang ganda. Parang ano, nakapunta kayo sa aquarium. Di ba sa aquarium, di ba may mga design-design ng mga damo? So yung upload ko na yan ay meron, parang ganun siya. Ka, ano, hindi ko siya inedit. Ah, hindi naman ako mahilig mag-edit sa ano ko eh, sa mga uploads ko. Gusto ko natural. Kaya ako nagla-live. Kasi gusto kong nakikita nyo yung aming harapan, ang aming karagatan. Ah, so favorite ko talaga ay manood ng ano, ng, ano tawag nito, alon. So isa yan sa mga paborito kong panoorin. Yan. Guys, sa mga gustong, na, sa mga sumisilip, panoorin nyo po yung aking bagong upload. Talagang masisiyahan po kayo. Dagat din po yun, guys. Ah, low tide. Nakapunta ko sa gitna kanina. Ang ganda. Super amazing. Kaya, sana panoorin nyo po. Ano yan? Win, ano yung kinakain mo, Win? Ayun. Sa mga sumisilip, maraming maraming salamat po. Ayun. Everyday kasi ako nagla-live na. Kasi, ah, sayang din kasi yung W H. No? Ayoko mabawasan yung aking W H, pababa ng pababa. Sa mga nag-subscribe sa akin dito sa short vid, ah, big shoutout sa inyo. Maraming maraming salamat po. Sa mga sumisilip, may bago po kong upload. Yun po ay sa gitnang dagat po. Ah, parang aquarium siya. At makikita niyo ang kagandahan doon. Marami din akong shorts video na i-upload pa. Makikita niyo natural na mga view, mga ah, la, halamang dagat.
no? More on corals na iba't ibang kulay ang aking i-uploads. And sa mga sa mga bagong pasok ngayon, pakisilip nyo naman po ang aking uh, bagong uploads. Kasi gusto ko talagang panoorin nyo kasi para ma-amaze kayo sa kanya, sa view, no? Ang ganda pala ng dagat, ano? Pag pumunta ka sa kalagitnaan, makikita mo talaga yung parang pugad siya ng ano, ng parang pugad siya ng mga isdang maliliit. Yeah, ganun. 'Di ba? So, yun ang masasabi ko, yung kagandahan. Kasi maganda kasi yung dagat na talagang makikita mo hindi pa nagagalaw yung mga corals at saka yung mga halamang dagat. At doon nag, ah, ano, nangingitlog ang mga isda at nagtatago para dumami. So, dito yan banda sa amin. So, pinakamaganda din ay may mga mangroves din dito sa amin. So, tatawid pa kami kaso, kaso tatawid pa ng dagat, no? Dahil, ano yan, ah, uh, medyo madami din doon banda. Pero dito banda sa amin, ma-amaze ka na sa views, lalo na kapag low tide. Abot doon sa gitnang daa, sa, abot yung low tide kasi doon sa nakikita nyo yun, yun. Yung bangka na yon, yung bangka na yon, abot kasi doon. So, yung bangka na yan, uy, may parating. So, yan guys, so, may parating. Ah, galing sila sa kanilang palaisdaan. Kayong pala ay uuwi sila. Ayan. Oh. Sila po ay pauwi. Eh, may palaisdaan yan sila dito. Yung mga may alagang alimango doon banda sa kabila. Kailangan magbangka. Ayan. So, yun. Ito, ito malaki kasi ang ano dito eh. Maraming kwan eh. Diyan banda ang low tide. So, malayo, no? Nakarating na ako doon kanina. So, yan ang in-upload ko. Pakipanood nyo naman po. Maraming salamat sa mga manunood ng aking bagong uploads. Hindi po kayo manghihinayang sa panonoodin niyo sa loob ng five minutes sa bago kong upload, sa videos ko. Ma-amaze po kayo. Uy, oh, may bangka doon. Ano yung pampasero?
Ay, may parang may bangka doon. Tingnan natin na to. I, ano natin. Ano yun? Pampasahero? Oo. Oo. Paalis na. Parang paalis na, no? Ayan siya, oh. Paalis ba siya? Hindi. Ah, parang paalis. Oo nga, paalis. Kasi parang nag-aano ng ano. Paalis. Alam mo dati, ah, hindi, ah, dati medyo nahiya ako magsalita, ano. Dati, for, ah, ano lang, kasi nga syempre, is I am a Bisaya. So, pero hindi naman talaga full Bisaya, ay, ah, half Ilongga, half pure Ilongga. So, medyo natuto lang magtagalog at dahil medyo matagal na nakatira sa Manila, kaya ganon. Sa bagong pasok guys, panoorin niyo ang aking video sa bagong upload lang, ma-amaze po kayo. Kaya, panoorin niyo guys. Hindi kayo manghinayang sa panonood niyo. Sa loob ng five minutes, ay ma-amaze, mabubusog ang mata niyo sa view. Ah, libre, ano, libre bash. <laughs> Pero sure naman ako na hindi kayo, hindi niyo mab- mababash yun kasi maganda siya as in. Natural. Hindi na kailangan kasi mag-edit. Yun kasi ang aking ano na, ay, uy, may isdang tumalon. Hindi kasi makikita dito sa video. Sa eleven million in the house, thank you so much sa mga sumilip ngayon, guys. Meron akong bagong uploads. Panoorin nyo naman po. I have a new uploads and please watch. Very beautiful and amazing and like aqu-, aqu-, aquarium. <laughs> Like a aquarium, no? Pag nakita nyo, parang aquarium yon. Aquarium. Oh, maraming paalis. Managat siguro sila, ano?
Sa mga nagtambay dyan, maraming salamat po. Uh, thank you so much. Ano? Sa mga nagtambay-tambay sa akin, baka gusto nyo naman ako i-like. Kasi importante yan yung like, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Uy, may ibon. Kaso hindi makita sa videos. Hindi gaano malakas ang init, ay ang hangin ngayon, hindi katulad kahapon kasi malakas talaga yung hangin kahapon, as in super lakas. Sa four million na, na nandyan na pumasok, ay uh, pakisilip naman po ng aking uploads. Promote ko talaga kasi napakaganda. Para sa akin maganda. Ah, yung bago kong video na in-upload ngayon, super amazing. Para kayong nakikita nyo na yung ocean nasa ilalim ng dagat, no? Kaso low tide, nakuhanan ko siya ng magandang video. Kaya na-upload ko siya kanina. Sa mga gustong manood lang po, maraming maraming sa loob ng five minutes, hindi nyo panghinayang yung panoorin nyo. Ay, it's a natural, makita nyo yung aquarium, yung mga corals dyan na iba't ibang kulay and puting buhangin dyan. Uy, merong bangka, nakita nyo yan? Uy, ang liit niya, pero pumalaot siya. So, maliit siya. Ilapit natin, ilapit. Uy, hindi makita. Ayan, patalon-talon siya kasi malakas yung alon. Oh. Ang bilis niya. Mm. Fishway. Sa bagong pasok po, baka gusto niyo panoorin yung bago kong uploads. Makikita niyo, dagat din yon. At makita niyo yung mga corals namin dito na magaganda. Hindi ko sukat akalain yung mga corals pala may iba-ibang hugis, no? May malaki, may maliit, mat iba't ibang kulay yung mga corals. So, ngayon ko lang na, napansin ang mga corals na yan. Kaya, medyo nakakatuwa.
tingnan. Ayun guys, dahil tayo ay hanggang twenty minutes lang, pero naka twenty-one minutes, twenty-two minutes na oh. Maraming maraming salamat po sa inyong panunood. Hanggang twenty minutes lang talaga yung aking palabas every day. Ayun. Thank you. Thanks for watching. Sana po ay panoorin nyo ang aking mga bagong uploads. Talagang ma-amaze po kayo. Thank you po. Marami pong salamat.